Hello mga brad, maayong adlaw. It's me, Jumpets, and welcome sa ating vlog. For today's video, naa ta diri karon naglaroy-laroy sa ato ang kagustuhan nga makaabot aning lugar. Mao na ni hinungdan. Mao ni resulta, sige ta og suroy. Mao ni mga idol, naka-experience man gud ta sa maayong sitwasyon. <laughs> Mao ni nga laag-laag nga karon ambak na pud ta sa ubos. Alangan magmaambak ta sa taas. Pero gikan na dito sa taas, mao ni ambak ta sa ubos. Si bitaw mga idol, no. For today's video, kauban nato nito ang tropa. Mo rin ni itong tropa nga kuyog sa tuang kamao mo sabay sa tuang trip. Awa ko di ang kamao mo sabay siya ang trip. Ilagan po ng dako. <laughs> Lagan jud ay. May himo na ko ng videographer. <laughs> Eh, kay kamao siya mo kat di mo sa kamera ba kay dako baga pug naong. <laughs> Bitaw, shout out sa imo boy. Mo ni among trip karon, hapon trip. <laughs> Lagi trip nga wag pagkaon, wa pay kaon.
Na, play na. Teka lang, teka lang. Pati, hindi mo ako marunong magano, boy.
Hindi nga makita si Maria eh. Doon sa cellphone ko. Sa akin nila sa cellphone ko.
Pusing.
Ha? Maayo kay naipinduton. Ang wa niya ni. Magpuyo. <laughs> Magpuyo og malinawon. <laughs> 20 pesos day.
Okay.
Ha?
Ito ang panggaso to.
<laughs>
Kaya kaya kaligo na, boy.
Ha?
Kaya kaya kaligo. Ano ba?
<laughs> Ayaw oy.
Ano pala? Human drone? Yung human drone ba?
Okay, may bayad man. Mag human drone na lang ta. No?
Ganda nga pala kung natapos na.
Ha?
Beach pala yung ano na yun. Bago.